Mo talaga magpicture ay. Talaga. Hindi sa masaya at akyat ta di ano. Pipintas picture mo kanyak ni.
Dito tayo dumaan sa Admiralty Station, exit C1. Pero kung gusto nyong dumaan guys ng Central, kasi yung bus na dumadaan dito, galing to ng Central, ang 260 at 6X, 6A yan, mga galing to ng Central. Bali, paglabas nyo ng exit C1, lalakad lang kayo sa inyong right side. Ayan, makikita nyo dyan yung mga bus station. Hanapin nyo lang yung bus station ng 260, 6X, or 6A. Dito tayo ta. Sa bus stop. Ayan, 260.
Hindi.
Pag Inglesera.
Sakay na ako.
Ako din.
Tagal nila.
Ako na muna. 13:40. Ang oras na, 10:14. Ayan, pagsakay natin sa bus. Okay.
Tumatawa din ni Papa.
Ayan, bababa na tayo. May ilaw na na red eh, yun. Bali, bababa kayo guys ng Deep Water Bay Island Road bus station. Harap mismo yan ng Deep Water Bay na beach. Mismo harap ng beach yan guys. Itatap nyo guys ang inyong octopus card kapag bababa kayo para may discount kayo sa inyong pamasahe. Pagbaba guys ng bus, tatawid kayo sa kabila. Baba ng bus, tatawid tayo, lalakad tayo doon. Let's go. Okay. Tatawid kayo guys, lalakad doon. So ito Deep Water Bay Beach. Yan.
Baka pangit yung ganda ng ano, ganda ng tubig doon. Sa linggo, sa may Martes. Martes? Oo. Dito tayo dito?
<laughs> Ayoko dito.
Sa ano na?
Wag dyan.
Balik tayo sa butterfly? Uy, hindi na, taga doon ako. Nilalakad ko lang yun. Malapit lang kami doon.
Bali, dumating kami dito is 10:26. Bumaba kami ng bus. Tuntunin nyo lang tong gilid.
10. Konting ano, konti ang nagsuswimming. Medyo mainit. Balik dyan kayo sasakay. Pabalik ng Central o dun sa tapat ng Deep Water Bay. Meron doon. Ayan. Pabalik. Ayan yung mga bus. 260, 6X, 6A. May minibus din na dumadaan dito, yung 5, galing ng Causeway Bay.
Yan ang kinakain na.
Oo, tapos isang beses ka lang sa isang linggo tatawag.
Ayan, diretso, diretso. May malalagpasan nyo pa yung Hong Kong Golf Club.
May payong na pula naiwan sa
Ayan. Makikita nyo na yung ano, after nyo maglakad ng mga 5 minutes, makikita nyo yung Deep Water Bay. Ayan, ingat lang guys sa pagtawid kasi walang ano dyan, walang tawiran tapos paliko siya.
road. Sa kabilang side.
So, kailangan tingnan nyo mabuti mga sasakyan, wag masyadong nakatutok sa cellphone. Ayan. Makita nyo yung Deep Water Bay Road. Ayan. Lalakad na tayo dyan sa loob. Ayan o. Tanan, Deep Water Bay Road. Lakad na.
Pasa mo na yun kay mami mo. Kay mother mo.
10:36. Yan yung oras guys. 10:36. Kalsada. Yan yung mga dadaanan natin. Medyo mainit. Pataas yung daan. Ano to? Golf course to, no? Copyright yan. Copyright.
Kailan ka mag-butterfly tita sa Sunday?
October 1. Apat lang kami. Si Tita, si Rachel, si Helen. Tatry lang namin, try out. <laughs> Try out ng init. <laughs> Try namin kung okay na siyang mag-walking.
Kita kagad ang sa amin.
Nakikita na namin yung akitin namin. Ayan na.
Dahan lang.
Yan, yan, yan.
Para sabihin natin matagal tayo.
Oh.
Dahan lang.
Nakita niyo ba yung trig sa taas? Na tayo sa 75, 77 Deep Water Bay Road.
Malapit lang, malapit lang.
So, diretso lang.
Di ba 66 yung ano natin?
66 tayo mag-start.
So 66 yung ano? Starting point.
Starting point.
Bakit pwede ba?
Oh, yung iba dito dumadaan.
Eh?
Yan. May nakita ko ng vlog na dyan dumaan eh.
Ako, pwede bigyan ka, no?
Go.
Mainit pero mahangin. Okay lang din.
Ah, 72, 72.
70, 72, 68.
70, 72.
Konti na lang.
Malapit na tayo.
Malapit na kami sa 66. Doon tayo dadaan sa shortcut. <laughs> Shortcut.
Malapit na tayo, malapit na.
71.
Malapit na sa 68. Miramar.
Tapos 68, tapos bigla ng 71. <laughs>
Ay, baka dito na side.
Marimar. Miramar.
Marimar, aw!
Pataas yung daan.
Ang laki ng
Ay, nakikita ko na yung 66, guys. Lapit na tayo sa 66.
Marimar. Aw!
10:49. Yan si Marimaro. <laughs>
Mayayaman siguro yung nakatira sa taas, no?
walang ahas yun.
Pag dyan umakyat sa hagdan na yan. Paglabas 66 water, deep waterway na. Ayan na yung 66 eh. Dito pala yung hagdan lusot eh. Yung hagdan kanina.
Ah, dito rin yung ending.
Oo, dito.
Finish line. 66.
Oo, 66.
Ito na ang starting point.
Ito na tayo. Yan yung daan niya paakyat.
Hoy, maingay. We're coming. We're coming.
Ano, dyan tayo papasok?
Yan. Dito, sa gilid. Medyo marami nang dumaan.
Ha?
Yan. Yan yun.
Akala ko
66. Tapos dito tayo dadaan dito.
Dito. Dito.
Dito, dito, dito.
Pag ganun, ganun.
Hindi dito ah. <laughs> Dito.
Kaya nga hindi ako makasya dyan eh, kung dyan.
Ayan oh, makita nyo yan. Oh. Yan.
Doon natin.
Tara.
Okay na, let's go. Let's go.
Daanan ko. Ah, ito. Meron daanan.
Dito.
Dadaanan kami.
Dito, dandahan lang lakad mo. Ang bilisan, tingnan mo, dadaanan mo.
Excuse me.
Kikiraan po. Yan oh, ribbon.
Makikiraan lang po kami.
Malabo kasi mata ko. Kahit may salamin.
Iniwanan na yung tubig nila.
Saan? Baka nalaglag. Ha?
Meron pala man, no? Pala magic pala kasi. Diri, oh.
Ta.
Oy.
Ingayan mo yung daan mo kasi para pag may hayop sa daan.
Meron dumaan. Nakita ako.
Ah, meron?
Kadadaan lang.
Kadadaan lang?
Saan nagpunta?
Hindi na, paakyat.
Umakyat! Hindi mo nakita?
Hayop?
Oh, ang tao. Oo.
Lang, sinabihan ko si tita. Di ba ta?
Oo.
Ikaw kasi sasama, gagapang kami ta.
Eh, nung nakita ko yung video, naku po.
Ah, kung gagapang pala tayo, hindi mo sinabi?
<laughs>
Sabi niya, may lubid tayo na mga naakyatin.
Dapat nagdala tayo ng blood.
Ito na. <laughs>
Nandito naman si Rachel sa likod ko.
Palayo kita.
May ribbon. Ay, nakalimutan ko dalhin yung ribbon ko.
May paribon ka pa. Ano ka pa?
Ayan.
Sa lilim tayo.
Nasa ilalim tayo ng puno sa taas.
Ayun. Oo nga, ano.
<laughs> Oo nga.
<laughs> Ang tali.
Saan ang tali? Sa may left side yung ano, no?
Ayun, sa bandang gitna. Sa left side yung dadaanan nating tali. Huwag yun sa right side. Pwede rin naman nasa right side.
Bakit ibang way yon?
Hindi mas, ano eh, mas hindi matarik kung nasa left side. Yung nasa right side, medyo madulas yung bato.
Yan, nakikita na ang tali. May patali, guys.
Ganun ba yun?
Bakit tayo tali, guys?
Ingay-ingay ka ta dyan. Oh, guys.
Parang marupok yung ano.
Sa kabila tayo. May tali sa kabila.
Oo, parang marupok yung tali.
Hindi, yun nasa right side dyan. Doon tayo sa left side.
Sabi kita baka ako hawak yun. Marupok. Matuto na yun.
Hindi, isa-isa lang yung akyat ba? Yan yung tali.
Oo nga. Dito sa kabilang side tali.
Dalawa. So, dito kayo para hindi masyadong madulas sa left side. Ito medyo madulas to. Kasi as in bato siya.
Tiya, tsaka parang marupok
Yan, aakyatin natin, busy.
Dito tayo dadaan. Oo.
Tsaka parang
Ayan, akyat kayo dyan sa lubid.
Ay!
Alin?
ito na lang. Hiwagang lubid. Let's go.
Ganda.
Oo. Hanggang dito lang pala yung tali.
Oo. Ano dito naman, oh, yung ano. Pang ano lang niya ba, pang support pag akyat kasi madulas
Sige.
Yung tawag dito, yung
yung ano, bato. Madulas yung
anong tawag
Oo, pang support.
bato.
Oo.
Dito lang summit.
mayayaman yung nakatira.
Saglit lang ayan ang summit.
Yan ang summit, guys. <laughs>
Nakikita na namin, guys. Babalikan ko to sa winter.
Ah, di ba? Ah.
Magkakape ko dito sa taas.
Eh? Oh, sama mo na yung sopa.
Oo, di ba?
Ano lang yun, parang ano ba? Tawag nito? Shortcut yung may pa-rope. Yung sa kabali, minutes lang.
So, dito na. Dito sila.
Oh, ang daming lumilipad sa anong dagaw?
So, mabilis lang siya.
Oh, dragon, dragon.
Nasa 7 to 10 minutes lang. Nandito na kayo sa taas. Galing sa 66 na yon.
Oh, pag ano, pag kanang ano kayo mga
So, ito na yung summit, oh. Oh, di ba? Punta tayo dito. Yan. So, yung isang ano, may isang daan dito. Deep Water Bay na beach. Ayan, doon tayo galing kanina. Doon tayo bumaba. Ayun, oh. Oh.
Tawag sa ano yan?
Wow.
Oh, may hangin.
Lakas ng hangin. Go, tita! Ang aming pinakabatang hikers. 65 years old na siya, guys.
Ito. Uy, di ba na ang
Uy, yung pala yung mga bahay dito mayaman, may swimming pool.
Oo. Are you ready na? Tugapang-gapang pababa?
What? Sana all.
Sige na.
Pero 3 stories lang din siya, no?
Ako last.
Oo.
Sis Lan, Ate Helen, 3 stories lang.
Ah.
Oo, 3 stories.
Oo.
Hindi, 2 stories lang yan kasi ground first, second lang yan.
Ah, okay.
Okay. Baba na. Magba-back trail lang tayo. Pero kung gusto niyo nang lalakad pa dun sa kabila, palabas ng Mingbilya.
Baka na yun.
Doon. Pero dahil nga summer ngayon at mainit, back trail muna tayo. Ingat pababa. Tita, upo ka ta.
Ito lang.
Pababa, paupo ta, pababa.